A day with the lakwatserang furbaby. I-fast forward na po natin. Gusto ko lang pong i-flex sa inyo yung binili kong raincoat para sa baby ko. At saka dinamay ko na din yung sunglass niya. Share ko lang po kasi yung baby ko, yung furbaby ko, tuwing sasakay ako ng e-bike, laging nagagalit kapag hindi siya kasama. So, minsan kasi naulan, di ko siya maisama, kaya naisip kong bilhan siya nito. At ang cute bagay sa kanya. O, diba? Tignan nyo naman <laughs> kung gaano ka-cute yun sa kanya. Mas maganda siya sa personal at literal na parang nakakapote na ang baby nyo. Hindi siya mababasa dyan. Tsaka isa sa nagustuhan ko dito, yung sa part ng mukha niya, clear lang siya. So, hindi mababasa yung mukha niya, plus makikita niya pa rin yung paligid. Isa pang plus point dito, yung part ng sa paa niya. May lock siya at may sapin sa ilalim. Kaya nagpipit talaga to sa kanya. Alam nyo ba na piling ko nakakaramdam siya lalabas. Tingnan niyo naman po, oh. Hindi na po masyado malakas yung ulan dyan. Bale, paambon-ambon na lang. So lumabas kami para matesting namin yung kanyang bagong raincoat. Sobrang gandang-ganda po kasi talaga ako dito sa <laughs> raincoat niya. Kasi yung buntot niya, mapapansin niyo po na may butones yun. So yung raincoat niya, pwedeng wala yung buntot niya. So ni nilagay ko lang dyan para complete nyo po makita. <laughs> Tingnan. Sayang-sayang baby sa labas eh. At sa mga nag-aalala naman po, kung halimbawa po matatay yung furbaby nyo or may ihi, nothing to worry po kayo kasi butas po yung part ng puwit niya at saka yung ihian niya. Sa mga co-fur parents ko nga po pala dyan, meron pa po siyang ibang kulay. Makikita nyo po dyan sa yellow basket. At dahil napapagod na ako, umuwi na po ako. Inaakit ko na siyang umuwi pero ayaw niya pa talaga. Napakalayas talaga ng bata na to eh. Lately po, madalang ko lang siyang ilabas. At kung ilabas ko naman po siya, laging ako nakabantay sa kanya. Natrauma na po kasi ako simula nung nagka-skin allergy siya o nagkagalis maybe kasi sobrang lala po. At At naawa ako sa kanya as in. Ang dami kong nasubukan nun, pinabet ko na din siya pero hindi pa rin siya gumagaling. Hanggang sa may nag-advise sa akin na painumin ko daw siya ng NexGard Chewable. two to five days, nakita ko na yung result. Kumakain na siya ng kusa, masigla na din siya. Sa mga katulad ko na nagkagalis din ng kanilang aso, sobrang nire-recommend ko tong NexGard. Ilalagay ko po yung link sa baba nitong video kung saan ako bumili. Sa susunod po na video namin, isi-share ko sa inyo yung itsura niya nung siya'y nagkagalis. Masaya po ako kasi magaling na siya ngayon. Yan po pala yung favorite place niya. Ay sus, ang yabang naman ng baby. Porket naka-raincoat yarn.